Bibenta tayo ng rabbit, rabbit. Rabbit, rabbit for sale. Rabbit, rabbit for sale. Yan, sisigaw tayo na kailangan. Ganyan yung tindero, dapat bibo. Hindi yung nakaupo lang, di ba? Ganyan ang bibo. O, ayan. Rabbit, rabbit. O, rabbit. O, titinda natin sila. <laughs> Eh, may ano ako, signboard ako, ah. <laughs> Oh, may signboard ako, rabbit. <laughs> Ah, rabbit, rabbit. Rabbit yan, rabbit. Oh. Rabbit, rabbit, rabbit. Oh, ganyan magtinda, di ba? Sumisigaw. <laughs> Rabbit, rabbit. May signboard yan, ha? Yan, may signboard, oh. Uy, huwag mong ilalapit yung kamay nyo, ha? Baka kayo makagat. <laughs> Rabbit for sale. <laughs> Oy, huwag mong idikit yung kamay mo. Kagatin ka niyan. Di naman siya ano, kaya lang mangangagat yan, ano.
Ah, nagulat.
Ayan, nagtitinda tayo ng rabbit, rabbit. Oh, diba? Tinda tayo ng rabbit dito. Oh, ayan, rabbit, rabbit. Rabbit for sale.
Magkano ba yung rabbit mo?
1-2, isang pares.
Magkano ba yan?
Ayun, guys.